Naisip mo na ba kung bakit parang may mga tao, ano, yung paglapit pa lang nila, parang ang gaan na agad, parang may dala silang inspirasyon. Tapos may iba naman, kahit anong ganda ng sasabihin, parang, parang may wall, di ba? Hindi tumatagos. May sikreto kaya dito? O baka naman um, may mas malalim pa tayong kailangang intindihin tungkol sa epekto natin sa isa't isa. Kasi parang hindi lang siya tungkol sa salita eh. Ngayon, kasama ka naming susuriin itong isang ah, napakahalagang konsepto na lumitaw dun sa mga material na pinadala mo. Yung tinatawag na pagkakaroon ng presensyang nagbibigay buhay or life-giving presence. Ano nga ba talaga ito? At bakit sinasabi dun sa mga source mo na ito yung parang pundasyon, no? Yung basehan ng tunay na impluensya at koneksyon. Lalo na ngayon, parang ang dali nating madisconnect sa isa't isa. Titingnan natin ito base sa source material mo mula sa isang Christian at biblical perspective. Sisilipin natin yung kahulugan, bakit siya importante, saan siya galing sa Biblia, at siyempre, yung pinaka-exciting siguro para sa'yo, paano mo ito maisa sa buhay. Yung practical side. Okay, simulan na natin tong paghimay.
Okay, sige. Unahin natin yung definition. Kasi pag sinabing presence, presensya. 'Di ba, ang unang dating sa akin, physically nandoon ka lang. Pero parang hindi lang yun, tama ba? Based sa nabasa ko? Tama ka dyan, oo. Yung physical presence, yun yung pinaka-surface level lang, kumbaga. Pero itong life-giving presence na tinutukoy sa mga material mo, ito ay isang ah, internal reality. Isang bagay na nasa loob na ano, umaapaw palabas. Isipin mo, parang alignment ito ng puso mo, ng isip mo, ng espiritu mo sa Diyos. At ang resulta nito, isang klase ng, ng pagiging totoo, yung authenticity, at pagiging mapagkakatiwalaan, trustworthy. Hindi siya yung um, parang role lang na ginagampanan mo, hindi performance para ma-impress yung iba.
Ah, so parang yung vibe mo, yung nararamdaman sa'yo ng tao bago ka pa magsalita. Yung feeling na okay tong taong to o mapagkakatiwalaan ko siya. Ganun ba?
Eksakto. Ganda nga nung sinabi sa isa sa sources mo eh. Presence must speak first. Ibig sabihin, bago pa man yung mga salita mo, yung mga actions mo, yung kung sino ka muna. Yung character mo na nararamdaman nila, yung authenticity mo, yun yung unang nagsasalita. Yun yung nagbubukas ng pinto para sa, tu- para sa tunay na impluensya. Hindi ito yung passive na naghihintay ka lang, ah, active state of being ito. Relational, holistic, at sinasadya mo talaga, intentional. Lalo na ngayon, no, ang bilis ng lahat, ang daming distractions, tapos madalas ang babaw ng ugnayan natin. Kaya yung kakayahang mag-cultivate nito, sabi sa sources mo, mas critical.
Sobra. Interesting. Grabe yung presence must speak first. Parang binabaliktad niya yung usual focus natin na ano sasabihin ko o anong gagawin ko.
So, saan daw ito nagmumula? Paano to na-connect sa Biblia based dun sa pinadala mo?
Malalim, malalim talagang ugat nito sa Biblia ayon sa sources mo. Hindi to babo. Actually, sa Genesis pa lang, nandun na. Yung mismo hininga ng Diyos na nagbigay buhay kay Adan, yun na yun eh. Yung presensya ng Diyos mismo, source ng buhay. Tapos makikita mo rin sa Exodus, di ba? Yung haliging ulap sa araw, tapos apoy sa gabi.
Ah, oo nga. Yung gumagabay sa mga Israelita.
Oo, hindi lang yun, parang ways nila, no? Simbolo yun ng constant presence ng Diyos.
Mhm.
Yung gumagabay, nagpoprotekta, nagbibigay ng security.
Parang tangible reminder na kasama niya sila.
Oo, pati yung mga propeta ro tulad ni Isaiah, yung magagandang mga paa ng mga nagdadala ng mabuting balita, hindi lang yung message yung maganda, pati yung pagdating mismo ng messenger, yung physical presence niya sa misyon, may life-giving impact na. Pero syempre, ang pinakamalinaw, pinaka-perfect na model nito ayon sa sources mo ay si Jesus mismo.
Okay, dito ko na-excite eh. Kasi madalas pag si Jesus, ang focus natin yung turo niya o yung mga milagro. Pero paano niya pinakita itong life-giving presence sa mga specific na encounter? Nabanggit mo yung sa babaeng Samaritana, sa tabi ng balon, tsaka yung kay Zacchaeus, yung tax collector. Anong meron doon? Paki-unpack nga.
Yun nga eh, ang fascinating dyan is, kung titingnan mo yung mga kwentong yun, yung transformation ng dalawa, hindi naman nagsimula sa sermon. Walang mahabang lecture agad. Nagsimula sa presensya ni Jesus. Sa Samaritana, anong ginawa niya? Tumigil siya, umupo, humingi ng tubig, isang bagay na shocking para sa isang Judeo na gawin sa Samaritana, tapos nakinig siya. Walang judgment. Kay Zacchaeus naman, sa gitna ng dami ng tao, tumingala siya, tinawag niya sa pangalan, tapos nag-offer siyang pumunta sa bahay niya. Yung mga actions na yun, yung pagiging attentive, mapagmatyag, yung patience niya, yung pagiging non-judgmental, at yung willingness na makipag-ugnayan sa kwento nila, sa context nila, yun yung presensya na nagbukas sa kanila.
So parang yung naramdaman nilang validation at acceptance muna, yun yung unang tumama sa kanila.
Nagkatawang tao, nanahan sa gitna natin, sabi sa John one fourteen. Hindi lang siya nag-lecture tungkol sa pag-ibig ng Diyos. Siya mismo yung pag-ibig na yon na naglalakad, nakikipag-usap, kumakain kasama nila. Sa mga ordinaryong lugar pa, no? Balon, bahay ng tax collector, kasama yung mga taong usually ano, nasa laylayan. Yung pagiging kasama nila sa realidad nila, yun yung incarnational presence.
Ang linaw nun, ganda ng pagka-explain. So kung si Jesus yung model at nakita natin paano niya ginawa, paano naman natin to um, makukultivate? Nabanggit mo yung arkitektura ng presensya. Parang blueprint ba ito? Ano yung mga building blocks nito based sa sources?
Oo, magandang analogy yung blueprint o architecture. Kasi para mabuo itong life-giving presence, may mga parang foundational principles, mga katangian na binabanggit sa sources mo. Hindi ito magic lang na biglang lilitaw. Kailangan consciously binubuo. Unang haligi, intentionality. Sinasadya, hindi ito aksidente. Kailangan may malay kang desisyon na, okay, magiging present ako ngayon. Ibig sabihin, makikinig ako ng malalim. Uunawain ko muna bago ako humusga, tapos tutugon ng may malasakit. Parang si Jesus, di ba? Madalas siyang lumalayo para manalangin, mag-recharge, bago humarap ulit sa tao. Yung presensyang nagbibigay buhay, nagsisimula yan sa internal grounding, sa conscious choice. Hindi pwedeng autopilot lang.
Hmm. So, hindi lang go with the flow. Kailangan may intensyon ka talaga sa bawat interaction.
Tama. Pangalawa, relational depth. Lalim ng ugnayan. Ito yung pagpapahalaga mo sa tao, bilang tao talaga. Hindi lang bilang contact mo, o project, o target para sa agenda mo. Higit pa sa transactional. Maganda yung example na binanggit sa source mo, si Apostol Pablo. Naging tulad ng isang ina na nag-aaruga sa kanyang mga anak. May warmth, may gentleness, may genuine care. Hindi lang sa task. Pangatlo, embodied compassion. Yung habag na naipapamalas, hindi lang nasa isip o puso. Kailangan makita sa gawa. Classic example, yung mabuting Samaritano. Hindi lang naawa, di ba? Tumigil siya, ginamot niya, isinakay, dinala sa inn, nagbayad pa. Yung presence mo, nagiging life-giving yan kapag may kasamang tangible acts of service. Paglilingkod na may bukas na kamay.
Ah, kaya pala, connected din sa service. Hindi lang being there, may action.
Oo, malaki ang koneksyon. Pang-apat, authenticity and grounding. Pagiging totoo at pagkakaugat sa Diyos. Ito yung sinasabi nating walang pagkukunwari. Yung lakas mo, yung integridad, yung kapayapaan na nararamdaman sa'yo ng iba, hindi galing sa sarili mong galing. Resulta siya ng tunay mong ugnayan sa Diyos. Ito rin yung nagpe-prevent ng burnout kasi hindi performance-based. Naka-align na sinasabi mo at ginagawa mo at nakaugat sa mas malalim na source.
Panglima, patience, pasensya. Ito, madalas nating makalimutan to. Kasi ang tunay na pagbabago sa tao, sa community, madalas mabagal, hindi instant. Ang life-giving presence, hindi yan nagmamadali. May pagtitiyaga, tulad nung lebadura, di ba? Dahan-dahan kumakalat sa buong masa, may tiwala sa proseso ng Diyos, hindi pilit.
Hmm, yan ang challenge, no? Lalo sa panahon ngayon na gusto natin mabilis lagi ang resulta.
Totoo. At pang-anim, attunement. Pagiging nakatono. Ito yung pagiging sensitibo mo. Responsive ka, hindi lang sa tao, kundi pati sa direksyon at pagkilos ng Diyos. Kailangan dito ng regular na panalangin, pagninilay, pakikinig sa Espiritu Santo. Hindi ito basta pagiging busy lang. Naka-align ka dapat sa Kanya, alam mo kung kailan ka magsasalita, kailan ka makikinig, kailan ka kikilos.
Parang orchestra conductor ka, naka-tune in ka sa music sheet which is God's will, tapos sa mga musikero which is yung needs ng iba. Ganun ba?
Ganda! Pwedeng ganun. Intentionality, relational depth, embodied compassion, authenticity and grounding, patience, at attunement. Yan yung mga core components ng architecture. At parang bahay nga, hindi ito one-time build lang. Kailangan ng maintenance, pag-aalaga, pag-cultivate, minsan repair.
Okay, ang linaw nung ano at bakit, pati yung mga prinsipyo. Pero eto na, yung laging tanong, paano? Paano isasabuhay? Sa hectic nating buhay, ang daming demand sa oras natin, sa energy natin. Paano to magiging practical? May mga specific tips ba or steps galing sa sources mo?
Oo, meron. At ang maganda dito, hindi naman kailangan maging sobrang, ano, dagdag pabigat. Ang emphasis nila ay integration. Isama mo sa existing mong buhay. Una, sa sarili mo. Lahat kasi talaga nagsisimula sa loob. Internal alignment muna. Dito papasok yung kahalagahan ng daily or regular rhythms mo ng spiritual disciplines. Panalangin, pagbabasa ng Biblia, pagninilay, journaling, o kahit simpleng moments lang ng katahimikan. Sabi nga sa isang source, life flows outward when it originates inward. Kailangan mo mapuno para may maibigay ka. Dito rin lumalakas yung authenticity at grounding mo eh.
Parang ah, pag-charge ng phone. Hindi ka pwedeng mag-share ng power kung empty ka.
Tamang-tama. Pangalawa, sa pakikipag-ugnayan. Dito napapasok yung mga skills tulad ng active listening. Yung pakinig na may empathy. Sanayin natin yung sarili nating makinig hindi lang para sumagot agad o mag-advise, kundi para tunay na maintindihan yung sinasabi at nararamdaman nung kausap. Maging mapagmatyag ka sa mga non-verbal cues, sa emosyon, sa mga spiritual undercurrents na baka nandoon. Tanungin mo sarili mo, ano ba talaga nasa puso nito?
Pangatlo, sa komunidad. At dito pumapasok yung konsepto ng Geography of Grace. Napakahalaga daw kung saan ka present at paano ka present. Hindi lang intention, pati location at manner of engagement. Ito yung pagiging incarnational in practice. Kasama dito yung una, tirahan mo, housing choices. Binanggit sa sources mo na yung pagpili mo kung saan ka titira pwedeng maging missional at strategic na desisyon. Kung gusto mong maging life-giving presence sa isang community, yung pagiging malapit, yung literal na kapitbahay ka, nagbubukas yan ng maraming organic opportunities, yung mga chance na mag-connect, mag-serve, mag-influence na hindi mo makukuha kung tagalabas ka lang. Sabi nga, presence begins where you live.
Wow, ang bigat nun ah. Hindi lang pala convenience ang basehan sa pagpili ng bahay, pwedeng misyon.
Oo, it challenges the usual thinking, di ba? Kasama rin dito yung mga tinatawag na third places. Ito yung mga lugar na hindi bahay mo, first place, o trabaho, school mo, second place. Mga public spaces, coffee shops, parke, library, palengke, basketball court, community centers. Sabi sa sources mo, ito yung mga modern-day equivalents ng mga balon at marketplaces sa Biblia, kung saan natural na nagtatagpo ang mga tao. Ang suggestion, maging regular ka doon. Kilalanin mo yung lugar, kilalanin mo yung mga tao. Hindi para mangaral agad, kundi para makipagkaibigan, maging bahagi ka ng community fabric.
So, hindi kailangan laging nasa loob ng building ng church or organized event para maging present.
Hindi. Importante rin daw na isama mo to sa daily and weekly rhythms mo. Gawing habit. Pwedeng simpleng paglalakad-lakad lang sa neighborhood nyo, pagbili sa tindahan ni Aling Nena imbes na sa malaking grocery, pag-attend ng mga local events. Yung consistency kasi, yun yung nagpapatibay ng tiwala. Pinapakita mo na hindi ka lang turista sa lugar nila. Committed ka. At syempre, Sam, paglilingkod. Yung serving with open hands, maging aktibo ka sa pagtugon sa mga tunay na pangangailangan ng community. Pero, at ito mahalaga, gawin mo ng may cultural sensitivity. Makinig ka muna. Unawain mo yung kultura nila, yung historya, yung dynamics, bago ka pumasok na parang ikaw ang superhero na may solusyon. Mas maganda kung partner ka ng mga local leaders or organizations na nandun na. Hindi savior complex, kundi partner at servant.
Nabanggit din sa source mo yung mga tools tulad ng Personal Integration Plan at Weekly Presence Habit Tracker.
Parang ang dating sa akin, kailangan talaga ng structure, no? At accountability para maging habit, hindi lang ningas kugon.
Tama. Yung mga tools na yon, practical aids lang naman para maging mas intentional ka at consistent. Hindi sila yung goal, pero pantulong para ma-integrate mo to sa buhay mo. Halimbawa, yung tracker, pwede mong ilista doon yung maliliit na actions. Bumati ng three kapitbahay today, spend one hour sa park, volunteer sa pantry, pray for community leaders for fifteen minutes. Ang punto, hindi para dagdagan yung stress mo ng isa pang checklist, kundi para baguhin yung mindset mo na bawat maliit na interaction, bawat labas mo ng bahay, opportunity yon para maging life-giving. Kasi yung mga maliliit at consistent na actions na yan, pag pinagsama-sama, yun yung bumubuo ng isang mapagkakatiwalaan, authentic at positibong presence sa paligid mo.
Okay. So, what does this all mean? Grabe, ang dami nating na-unpack, ha? Definition, biblical roots, yung architecture, practical steps. Pero bakit ito napaka-importante ngayon sa gitna ng lahat ng ingay, social media, polarization, yung feeling na disconnected tayo kahit hyper-connected online, bakit relevant tong usapang life-giving presence?
Kasi nga, exactly dahil dyan, nabubuhay tayo sa tinatawag ng source mo na disconnected world. Ang bilis ng communication, oo, pero ang babaw ng connection madalas. Ang dami nating friends online, pero ilan ba talaga yung kilala natin ng malalim? Maraming interactions, pero madalas transactional. What's in it for me? Itong life-giving presence, sabi sa materials mo, parang antidote ito, panlaban sa fragmentation, sa superficiality, sa transactional nature ng mga relasyon natin ngayon.
Nag-o-offer siya ng ibang paraan ng pakikipag-ugnayan, ganun ba?
Mas malalim? Eksakto. Nag-aalok ito ng authenticity sa mundong puro filter. Nag-aalok ng stability and care sa panahong ang bilis ng pagbago at ang dali mangiwan. At higit sa lahat, nagpapatibay ito ng tiwala. At alam naman natin, trust is the currency of influence, di ba? Tiwala ang pundasyon ng anumang tunay at pangmatagalang impluwensya. Sa pamilya, sa trabaho, sa community, sa ministry, hindi ka makaka-influence ng malalim kung walang tiwala. Sinasabi pa nga sa source mo na ito raw ang starting point of mission. Bago pa yung programa, yung estratehiya, yung mensahe, kailangan munang maitatag yung mapagkakatiwalaan at nagbibigay buhay na presensya. Dito tutubo lahat ng iba pa. Kaya hindi lang to para sa mga pastor or full-time workers. Para to sa bawat isa sa atin na gustong magkaroon ng positive impact, na gustong maging reflection ng pag-ibig ng Diyos sa araw-araw. Leadership principle to, parenting principle, community engagement principle, foundational talaga siya.
Napakalinaw niyan. So, grabe, ang pagkakaroon pala ng presensyang nagbibigay buhay, Hindi lang siya basta pagiging nice o pagiging physically present lang. Malalim siya. Sinadya. Pinag-iisipan, at higit sa lahat nakaugat sa Diyos na paraan ng pagiging kasama ng iba. Isang paraan na sumasalamin sa karakter na gusto nating ipakita, yung kay Kristo. Yung pagiging totoo, mapagkakatiwalaan, handang makinig at umunawa bago pa tayo bumanat. Yung presensya mo nga ang unang nagsasalita.
Tama. At ang encouraging part based sa napag-usapan natin mula sa materials mo ay hindi ito yung parang fixed rate na meron ka o wala. Isa siyang kakayahan, isang muscle na pwede nating i-develop, linangin, palaguin. Lahat tayo. Nalilinang ito sa pamamagitan ng spiritual practices na nagpapatibay ng connection natin sa Diyos, yung internal source natin. Sa mga conscious choices natin, kung saan at paano natin ginugugol yung oras at atensyon natin, yung intentionality and geography of grace, at sa kahandaan nating tumugon sa iba ng may tunay na pag-unawa, respeto at sensitivity. Hindi ito tungkol sa pagiging perfect agad, kundi sa pagiging intentional at consistent sa pagsubok.
Malalim na kaalaman at mga aha moments, sana itong paghimay natin sa life-giving presence ay nagbigay sa iyo ng bagong perspective. Hindi lang ito isang magandang teorya na pang-discussion, kundi isang napaka-practical at um, makapangyaring paraan para makagawa ng tunay na epekto sa pamilya mo, sa trabaho mo, sa community mo, simula mismo sa kung paano ka nagpapakita at nakikipag-ugnayan araw-araw. At bilang panghuling pagninilay na iiwan namin sa'yo, hango pa rin sa mga ideya mula sa iyong sources. Kung totoo na ang presensya mo, yung pagiging totoo mo, mapagkakatiwalaan, nakatune in, ang pinakamalakas mong tool sa pakikipag-ugnayan at pundasyon ng impluwensa. Ano kaya ang isang maliit lang, very concrete at kayang-kaya mong gawin na pagbabago simula bukas para mas maging life-giving ang presensya mo sa kahit isang tao lang na makakasalamuha mo?